Na siya lang. Kaya nakikiusap ako kay Kaloy na ipakita niya na ngayon champion siya, naka-gold, pakita niya siya ang role model of the family. Eh, hindi maganda yung pinapakita niya kung hindi siya makipag-reconcile sa pamilya. Pero niya as of last night, wala pa. So, magdadagdag ako ng premyo niya ng 5 million kung buong pamilya, mapagsama niya, dapat siya role model eh.
So you mean, Gob, bukod sa 5, magiging 10 na po or yung 5 pa rin talaga?
Magkano dadagdag niyo, Gob?
5, 5, 5,
5 pa rin.
Pero Gob, nakausap niyo na yung family?
5.
Okay.
Nakausap niyo raw po.
Family.
Yeah.
Gob, nakausap niyo na yung family?
So ano po?
Family, kausap ko lahat sila. Nanay, tatay niya, mga kapatid niya.
Nagkita kayo, Gob?
Di raw niya, di na raw nila makontak. So, nakikiusap ako kay Kaloy, kung marinig man niya, pamilya mo muna dahil wala ka naman dyan kung hindi sa kanila.
Lalo.
So ako, hindi sana kuha mo gold ako. Yung bibigay ko 5 million, dagdag lang sa pamilya nyo. Sa iyo rin. Pero gusto kong magbati silang pamilya.
Ano po yung